Iresponsable yung mga tao na nagsasabing hindi mo madadala sa hukay ang pera.
Sila yung mga taong hindi nila mahal yung mga mahal nila sa buhay.
Kasi kung mahal mo, gagawa ka ng paraan para meron kang maiwan. Para yung mga taong naiwan mo hindi magiging miserable yung buhay kahit papano.
Pag nagkaroon tayo ng pananaw natin sa financial literacy, no, ang laki ng ma-improve sa buhay natin. Kailangan natin na mag-allocate din para sa health natin. So kaya meron tinatawag na mga health insurance or iba naman health fund. Kung ayaw mo na insurance, magkaroon ka ng health fund.
Importante yon.
Napakahalaga nun. Alam mo, may mga kino-coach ako. Meron pala silang certain percentage na 5% health fund nila yon. Sino sa atin ang after sweldo, naglagay ka ng 100 pesos for your health fund? So, lagyan natin. And second, dapat protected din tayo. Sabi ko nga nung nag-vlog ako na do not die useless. Marami nagalit sa akin, Boss RDR. Kung mamamatay rin lang tayo, kasi mamamatay naman tayo eh. Which is better, mamatay kang walang maiwan sa family mo na 2 million or mamatay kang may maiwang 2 million sa family mo. Yun sinasabi ko, protected ka, lalo kung breadwinner ka, paano maiwan sa family mo? They need instant money pag nawala tayo.
Is it a necessity or wants?
It's a necessity, it's not wants. It's a must na dapat protected tayo. Kasi di natin alam kailan tayo mawawala eh.
Correct. Boss X.
Gusto ko lang din dagdagan yung sinabi ni Doc Gigi na yun nga, yung may maiiwan ka para sa pamilya mo. Kasi madalas natin naririnig sa mga Pilipino na hindi mo madadala sa hukay ang kayamanan.
Nako.
Pero ang totoo, ikaw na nanonood ka, kung minsan mong nasabi na hindi mo madadala sa hukay ang kayamanan, selfish ka.
Correct.
Hindi mo iniisip yung mga maiiwan mo. Kasi oo, hindi mo naman talaga dadalhin sa hukay ang pera. Iiwan mo yan dun sa mahal mo sa buhay.
Correct.
Minsan ka lang mamamatay, pero araw-araw kang buhay, araw-araw mong mararanasan yung mga consequences kapag hindi mo ginawa ng tama.
Gusto mo bang sabihin, Boss X, napaka-irresponsible ng mga taong na nagsasabi na hindi mo madadala sa hukay ang pera?
Yung mga yan, iresponsable yung mga tao na nagsasabing hindi mo madadala sa hukay ang pera. Bakit? Kasi gusto nila, yung mga bagay pala na meron sila, gusto nila isama sa hukay. So, ibig sabihin, ang pinaghahandaan mo lang pala yung madadaan mo sa hukay.
Sila yung mga taong hindi nila mahal yung mga mahal nila sa buhay?
Hindi nila mahal yung mga mahal nila sa buhay kasi kung mahal mo, gagawa ka ng paraan para meron kang maiwan. Para yung mga taong naiwan mo hindi magiging miserable yung buhay kahit papano. Kasi money means freedom. May power kasi yan eh, di ba? Yung money ay isang value. So ibig sabihin kung meron kang pera, may value ka na pwedeng i-offer. Ngayon, yung mga tao na nasa paligid mo, kung mag-iiwan ka ng pera o kahit nga ikaw mismo sa sarili mo, kung meron kang pera, hindi ka magiging alipin ng salapi kasi yung salapi ang alipin mo.
Anong masasabi mo doon, Doc Gigi?
Hindi talaga natin madadala ang pera sa hukay, no? Pero maiiwanan mo siya. Iwanan mo yan sa pamilya mo.
Panoorin ang buong episode.